Hello po, good morning sa ating lahat. Welcome back no sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, bakit po nagkaroon ng vaginal prolapse yung kanyang alagang inahing baboy? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa vaginal prolapse nun po sa ating mga alagang inahing baboy. Ito po mga kaibigan ay isa pong kondisyon po sa ating mga inahing baboy kung saan yung kanya pong uterus o yung kanyang matris po mga kaibigan ay na-inverted o lumabas po doon po sa kanyang puwerta. Katulad po na nakita niyo po dito po sa picture na ito po mga kaibigan. Ayan, ito po ay tinatawag na vaginal prolapse. Ano ba mga sanhi at saka paano po natin maiwasan yung mga ganito pong mga pangyayari? Kapag nanganak po itong mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat talaga huwag po nating basta-basta hugutin yung mga inunan doon po sa loob nating inahing baboy kapag matagal pong lumalabas. Kapag yung ating inahing baboy po ay medyo nahihirapan po sa kanyang panganganak, atin pong mag-a-apply po tayo ng pressure doon po sa gilid ng kanyang puwerta para ang lalabas lang mismo ay yung biik, hindi po sasama yung kanyang mga lamang loob po mga kaibigan. Yan po yung isang mga ating ginagawa kapag sa tingin po natin na high risk po yung ating inahing baboy sa tinatawag na vaginal prolapse. Kapag naman po naobserbahan nyo po na paglabas ng biik ay sumasama yung lamang loob o yung mattress o yung uterus sa ating inahing baboy, pwede nyo po yung ibalik sa loob, itulak nyo po sa loob niyan. And then, kapag naibalik nyo po sa loob yung kanyang lamang loob, doon po, mag-apply po kayo ng pressure doon sa labas ng kanyang puwerta hanggang yung ibang biik po ay dahan-dahan pong lumalabas. Kasi po, kapag hindi po kayo mag-apply ng pressure doon po sa gilid ng puwerta, kapag naibalik nyo po yung kanyang matris mga kaibigan, yan po ay sasama pa rin ulit kapag mayroon naman pong biik na lumalabas mula sa loob. Kaya importante talaga na kapag nalabas na po yung kanyang matris o yung kanyang lamang loob, ibalik nyo yan. Pagkabalik niyan, doon po, mag-apply po kayo ng pressure doon po sa gilid ng kanyang puwerta habang nanganganak po mga kaibigan. Kapag yung mga inunan talaga ay medyo matagal lumabas sa ating mga inahing baboy, ito po inyong tandaan. Huwag na huwag nyo pong hugutin yung kanyang mga inunan. Bawal pong hugutin yung mga inunan po mga kaibigan. Dapat kusa lang po yung lumalabas mula po doon po sa loob ng matres o uterus sa ating mga inahing baboy yung kanilang pong mga inunan. Bawal na bawal po yung hugutin. And then, kapag medyo matagal pong lumabas yung kanyang mga inunan, pwede po kayong magturok ng oxytocin para yung kanyang uterus po ay magkukontract. Pag nag-contract yung uterus, dahan-dahan pong na-detach yung kanyang inunan at saka naipalabas po yan. Kapag hinugot niyo po yung inunan natin mga inahing baboy mga kaibigan, Mayroon pong tendency dyan na sasama yung kanyang uterus sa paghuhugot. Kasi po, yung inunan po ng ating mga inahing baboy ay nakadikit yan doon po sa uterine lining ng ating mga alagang baboy. Yan po ang nagsilbing tulay ng pag-travel ng dugo mula sa ating inahing baboy papunta po sa mga biik na nagdala po ng mga vitamins, minerals, nutrition, antibodies mula po sa inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik habang nabubuntis. So, ang inunan po yung tulay dyan, mga kaibigan. Kaya, yung inunan po ay nakadikit yan doon po sa uterine wall ng ating mga alagang inahing baboy. And then, kapag hinugot nyo yan, kasi matagal lumabas yung inunan at hindi pa nagkakadetach yung inunan dito po sa kanyang uterine wall, may tendency po na sasama po yung kanyang uterus sa paghugot nyo. And then, lalabas po yung kanyang uterus. So, yan po ay isang cause ng uterine prolapse. Kaya, bawal talagang hugutin yung inunan kapag nandoon pa sa loob. Kasi hindi pa natin alam kung na-detach na ba yan o hindi. Kasi hindi po natin makikita. So, ang importante talaga dyan, kapag medyo matagal lumabas yung inunan, turukan nyo po ng oxytocin pitoxal para yung kanyang uterus po ay mag-contract at dahan-dahan po ma-detach yung inunan at saka dahan-dahan po siyang maipalabas natin mga alagang inahing baboy. Yan po yung tamang gawin. Huwag na huwag pong hugutin. Yung sa mga biik naman po, pwede po yung hugutin kasi yung biik naman ay hindi po sa direktang nag-contact doon po sa uterine wall natin mga inahing baboy. Kasi yung mga biik po, mga kaibigan, ay mayroon po silang pusod. Doon po dumadaloy yung mga dugo mula po sa inunan natin mga inahing baboy. Kaya kapag hinuhugot din po yung mga biik na matagal lumabas, ay pwedeng pwede po yan. Hindi po yan magka-cause ng uterine prolapse kasi hindi po direktang nakadikit yung biik doon po sa uterine lining ng ating mga inahing baboy. Pero dahan-dahan po kayo sa pagdukot ng mga biik. Kasi ang tendency dyan, kapag yung inahing baboy nyo po ay dinudukot nyo po basta-basta yung mga biik at hindi pa nagpagkukontract yung kanyang uterus, magkaroon po ng injury dito po sa bandang liig ng kanyang mga biik. Kasi hinugot nyo po na hindi pa nag-contract yung kanyang uterus. Dapat kapag kayo po ay maghuhugot ng mga biik, i-timing nyo po. Malaman po natin nagkukontract yung kanyang uterus kasi yung biik po ay parang tinutulak po niya palabas. Kapag naramdaman niyo po na nagkukontract ng yung uterus sa ating inahing baboy at saka yung biik po ay parang tinutulak na niya kanyang tiyan palabas, dyan sa oras na iyan, diyon na po huhugutin yung mga biik. Huwag niyong hugutin kapag hindi pa siya itinulak o hindi pa nagkakaroon ng uterine contraction kasi magkakaroon ng injury yan dito po sa bandang liig ng inyong mga biik po, mga kaibigan, kapag pinipilit niyo pong hugutin. Dapat malinis po inyong kanyang kamay sa paghugot ng mga biik para hindi po magkakaroon ng infection itong mga alagang inahing baboy po, mga kaibigan. So ito lang po inyong tandaan. Para makaiwas po kayo sa uterine prolapse, ang una niyo pong gawin ay Bawal na bawal hugutin yung mga inunan kung hindi pa nailabas natin mga inahing baboy. Pangalawa, kapag nahihirapan po yung inahing baboy niyo sa panganganak at sa tingin niyo po ay para pong bumubuka yung kanyang puwerta, mag-apply po kayo ng presyo doon sa gilid ng kanyang puwerta at saka yung ipalabas nyo lang ay yung nguso ng biik. Kapag nakalabas na po yung nguso ng biik, dahan-dahan nyo po yung hugutin. And then, pangatlo, kapag nailabas na po yung kanyang uterine, kapag nailabas po yung kanyang uterus o kanyang matres, dapat ibalik nyo po yan, mga kaibigan. Pagkabalik niyan, pwede nyo pong applyan ng presyo yung kanyang puwerta at saka kapag tapos na po siyang manganak at ilabas na po yung mga inunan, pwede po kayong maglagay muna ng temporary na tahi doon po sa kanyang puwerta para po hindi po lalabas yung kanyang mga inunan. Pagdating po ng mga isang linggo to 2 linggo, pwede na po yung guntingin yung kanyang mga tahi para babalik na po sa normal yung kanyang puwerta po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang mga dahilan ng pagkakaroon ng vaginal prolapse sa ating mga alagang inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.